Good morning mga kabigas. Uh, July thirty-one ngayon, araw ng Lunes. So, matagal tayo ano, medyo napakante. Kahapon nag-vlog tayo, baha sa rice mill. So, ngayon, ah, uh, mag-alas singko na. So, punta tayo ng rice mill. Tingnan natin yung MacArthur Highway kung na passable naman sa mga lahat ng sasakyan. Ah, uh, ganun din, ah, uh, may dalawang truck tayo sa Intercity ng Palay. So, susubukan natin yung benta. Ito yung benta natin. After nun, mag-update tayo ng presyo ng bigas para sa inyo mga, para sa inyo mga subscribers. So, sige ba? Samahan niyo ako.
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, always start, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always start, always start, and you're mad.
Yun, okay mga kabigas. Ah, uh, ito na, MacArthur Highway na. Balagtas area. Passable na. Although may konting baha dito, pero kaya naman dahil mababaw na mababaw na to. Ito yung hindi natin madaanan kahapon. Nung ilang araw na, simula nung Friday. Hindi natin madaanan tong MacArthur Highway kasi nga bahang-baha. So, pero ngayon, ayan, nag-subside na yung tubig. Okay na. Gilid tayo ng konti. Baka makasagasaan tayo ng malalaking truck. So, ayan. So, kung nakita nyo nung nakaraang vlog ko, yung Robinsons Balagtas, Balagtas Town Center. Ayan. Eto, punong-puno ng tubig to. Halos walang makaraan. Malalaking truck lang. May iba kang truck, mga ano eh. Um, tumitirik pa minsan eh. Yan, so ito, passable na, passable na ang Balagtas ngayon. So, yung papuntang Manila, ah, papuntang Bocaue, Meycauayan, yan, dire-diretso hanggang sa Monumento. So, passable na ngayon ang MacArthur Highway. Buhay na buhay na uli yung palengke. Marami na ano, marami na namamalengke. So, yan, tignan pa natin yung ano, yung ibang lugar tulad ng pagbaba ng tulay. Tignan natin kung may tubig pa ba o wala. Pero dito sa Balagtas, ito sa may ano, sa may yung tower, yung clock tower, may tubig pa. May kataasan pero kaya naman ng motor. Ang problema dito is may lubak dito. Yan, lalo yung lugar na yan. So, dapat ay iwasan. Bata niyo yan. Lubak dyan, brother. Dito tayo.
Yun. Muntik na yung ano doon, yung rider. Buti na lang ah, sasabihan natin. Yan, tulad nito. Yan. Nawash out to ng tubig baha yung kalsada. Okay, San Juan area. Ito yung malapit na sa Intercity. Boundary ng Balagtas sa Bocaue. So, passable na rin. So, ito yung halos kasingit tsaka gabi, wag na baha. Kahapon, na dinaanan natin. Hindi ko na na-video kahapon dahil may nakita akong truck ng palay. Umangkas na lang ako sa likod. Kahit nakakangawit, angkas na lang ako. So, ito na yon. Yan, may baha pa rin sa may bandang Shell. Pero palagay ko, kaya na to. Kasi wala namang motor na nakahinto. Kayang-kaya na siguro yan. Yan. Pati tubig na lang to mga kabigas. Pero passable na talaga itong MacArthur Highway. Kayang-kaya ng, ng aming mga uh, bakal na motor. Yan. Yung mabakal na kabayo. Yan. Okay? Kaya na, passable na oh. So, diretso na tayo ng Intercity. Meron, meron tayong palay doon, dalawang truck. Ah, ibibenta natin ngayon. Sigurado may mga buyers na sang, may buyers na tayo ngayon kasi the last three days halos walang buyer. Hindi makababa din ng Intercity dahil gawa nga ng baha. Uh, wala naman bangko dahil wala na nakakapunta halos eh. So, tapos mamaya mag-update tayo ng presyo ng bigas. Tingnan natin kung meron ba bang bigas, tumaas ba, o ano ba nangyari. May mga nabisa, may mga nabasa bang bigas. Tingnan natin, iikutan natin mamaya lahat yan. So, samahan niyo ako. Tara. Yun. So, at last, Intercity na rin tayo sa wakas. So, minimal lang ang baha, kayang-kaya lang motor. Yun. Okay tayo. Good morning mga boss ko.
Good morning! Shout out sa mga taga Intercity.
Oh. <laughs> Kamusta ba? Tatlong araw ah.
Ayos lang, pa ano na, pakati na.
Hmm. Pakati na doon sa gitna, ah, wala lang baha.
Ah, medyo malalim pa.
Medyo malalim pa. Pero kaya na po ng sasakyan.
Ah, mga truck, ano motor, hindi kaya.
Mga truck, uh, pwede nang magkarga yung mga buyers natin sa loob.
Pwede na.
Ayun, mga kabigas, pwede na. Thank you, thank you, thank you.
Bayan, okay.
Oh, so, okay na. So, nung last time, nagano tayo dito sa R M R, medyo baha sa labas. Ah, binidyo natin ito, pati itong biker jam, may tubig dyan sa labas. Ngayon, okay na. Wala na. Sabi ng mga security forces natin, ah, doon sa bandang gitna, doon sa loob, ah, may tubig pa. Medyo malalim pa para sa mga motor. Pero, yung mga nagkakarga naman ng bigas, yung mga help-help natin, mga forwards, ah, kaya na. So, pwede na kayo magkarga ng bigas sa gitna, sa dulo. Yan. Oh, okay, okay na. Ito, may, ah, parang nakikita ko sa dulo, may tubig na nga. Nagsisimula na dito sa may bandang ano. Lalo yung bandang kila Mutya. May tubig pa. So, ayan, nakikita ko siya. May tubig pa. Pero dito sa ano, dito wala na. Ayan, kay Tessa. Ito yung Tessa Rice Mill, oh. Ayan, oh. Buhay na buhay, oh. May ilaw, oh. May tambo. Ayan.
Triple E, Rice Mill. Sarado ba si Triple E? Linggo rin kasi kahapon eh. So, Gem Rice Mill, andyan. Si Bless Rice Mill, andyan sa sunod. Okay. O, tapos, Cynthia Rice Mill, andyan na. So, hanggang kila, good morning, hanggang kila A S P. Tsaka dito kay Cynthia Rice Mill, yan, baha na. Sisimula na baha. So, feeling ko naman, kayang-kaya naman ng motor kasi may nakakatawid naman, may parang mababaw na. Gigilid-gilid na lang konti at malubak sa gitna. So, mamaya, update ulit tayo. Okay mga kabigas, uh, quick update tayo dito sa ano sa A S P Rice Mill. Konti na lang yung bigas nila dahil uh, marami talagang buyer sa buhay pick up. Uh, pero yung gilingan nila kasi uh, medyo nasunog yung makina eh, kaya nire-repair pa, pero mamaya gigiling na sila, alam ko. Pero kung ano yung bigas nila dito, update natin. May mga imported din dito eh. Tara, okay, tayo. Sana natin imported muna. So yung malagkit, tumaas na rin. Uh, imported din to, malagkit, one thousand two hundred yung malagkit niya. Uh, twenty-five kilos yung glutinous crown. Yeah, glutinous rice na crown. So, yan, one thousand two hundred. Yung Magic Castle niya, ito yung Magic Castle. So, one thousand seventy ang Magic Castle ngayon. Imported rice to ah, mga kabigas ah. So, ang tsura niya ito, yan. Magic Castle, one thousand seventy. Yan, ito rin yung nakikita nyo sa San Pedro one, huwag kayo malilito. So, broken rice, to. Sangkaban, ah, fragrant siya, mabango siya, yung broken niya. So, two thousand ang kanyang fifty kilos. So, ito yung pagka-broken niya mga kabigas. Oh. Ayan, oh. Yung nagpapa-update sa ating subscribers natin, ito na yun. Ah, two thousand pesos yan. Broken rice. Okay. So, two thousand pesos. So, ito rin yung nasa San Pedro. Yan, kasi magkamag-anak naman sila, two thousand pesos. Yung hasmin, yung sweet hasmin, yung fifty kilos niya is two thousand one hundred fifty. Samantalang, ang kanyang twenty-five kilos ay one thousand eighty. Ayan. Ito yung itsura ng bigas niya. Pareho lang po yan, ha? twenty-five tsaka fifty kilos, ay isa lang ang laman. Ito rin po yan mga kabigas. Yan. Maganda yan. Okay. So, ang, half, ang twenty-five ay one thousand eighty. Samantalang ang fifty kilos ay two one fifty. Jasmine Aromatic, one thousand ninety na po. Talaga po tumaas po ang ating mga bigas, imported man o local. Okay. Ito po siya. Ayan, mga kabigas. Ayan. So, one thousand ninety para sa ating Jasmine Aromatic. Ito yung sako niya, oh. Aromatic. Ayan. So, punta naman tayo dito sa local rice ng A S P. So, ito yung Corazon Pink Premium Rice. Ayan, ayan. Ito yung Corazon Pink, ah. twenty-five kilos is one thousand fifty.
Ito. Ayan. Local, locally milled po to. twelve milled. Ayan. one thousand fifty para sa ating twenty-five kilos na Corazon Pink. A S P Dinorado. So ito na lang yung titira halos. Ah, one thousand one hundred yung Dinorado nila. So ito ay tsura nun. Mabango. Ayan. one thousand one hundred para sa Corazon Dinorado. twenty-five kilos po yan mga kabigas. So lipat tayo sa pinakahuli natin na bigas dito sa A S P. Ah, Corazon Yellow. two thousand fifty ang twenty, ang fifty kilos yan. Corazon Yellow. Yan, ito yung kanyang bigas. fifty kilos to. Galing Cagayan. Cagayan to kasi Olivas yung biyahero eh. So automatic Cagayan yan. Ayan.
Bakante pala sa gitna yun.
two thousand fifty ang fifty kilos. fifty kilos, naka fifty kilos po siya.
Pinag-ano pa namin.
Okay?
Di, hindi ko na nabilang yun na wala sa loob ko.
So, inaayos pa yung makina nila. Pero as soon as possible, ah, uh, gigiling na sila kasi meron naman silang palay sa loob. O, meron pa pa tayo sa dito. Yung isang imported, yung Sakura. Sakura, yung Japanese rice, one thousand two hundred twenty. Okay. Ito naman kanyang bigas. Yung maliliit ang butil na bilog. Hindi siya broken. Mukha lang siyang broken, pero kung titingin niyo mabuti, yun. Buo siya. Kaya lang maliliit ang butil. Bilog-bilog siya para siyang ano. Ah, yung parang mga, mga, mga bato-batong maliliit. Yan. Ganyan ang itsura ng Japanese rice na Sakura. So ito yung sako niya, kulay pink. Naka twenty-five kilos. Imported rice po rin siya. So karamihan ginagamit niya sa mga resto-resto. Ayan. So yun. Mapapansin nyo, wala masyadong kamada, mga may mabakante. Dahil marami pong humahakot dito. Lalo in the past few days po, ah, nag-uulan, bumabagyo. Dito nakakahakot pa yung mga buyers natin. Yan. So, okay pa, okay tayo para sa A S P. Hanap pa tayo ng ibang rice mill na pwede nating i-feature para dun sa price update natin. So, okay. Ayan, nag-, nagliliwanag na mga kabigas. So, nandito sa may bandang Cargen, Silver Rice, saka itong R M T, yung Tolentino Rice Mill, R M T, yung Tabalu. So, ito yung uh, way papuntang Gate two, yung Balagtas area. So, kung nakikita nyo, ano yung truck na green. So, yun yung Pilgray, yung kay G four, yung ano niya, yung binagbababa ng G four. So, baha pa din. Medyo malalim. So, hindi siya kaya ng motor at saka ng maliliit na sasakyan, lalo doon sa bandang gitna.
So, passable lang siya sa malalaking truck talaga. Ah, hindi natin alam kung kaya pa ng elf yan. Kasi dyan, mababaw pa dyan. Pero pagka kumaliwa ka na, yung papunta doon sa Pisces, hindi ko lang alam kung ganong kalalim, kung kakayanin pa ba ng mga.
Yun.
Tulad ng sinasabi ko kanina, hindi ko alam kung kakayanin ng mga pangkarga nating mga trucks yung lugar na yan.
Mga
Pero kung ako yung mag-a-advise, siguro, uh, as much as possible, wag munang pumunta dito, baka mag-aberya pa. So, pero kung advice naman sa inyo ng kung contact nyo naman yung rice mill at sinabi naman kaya, sige, go kayo doon, nasa decision nyo na yan. Pero as of now, ganito po ang itsura ngayon dito sa uh, bandang gitna. So, nagkalat yung mga sako, saka maputik, maburak. Ayan. Oh. Masyadong mataas po ang naging baha dito. So, hanap pa tayo, update pa tayo. Okay mga kabigas, para sa second stop natin, uh, dumiretso muna tayo kay Irma Rice Mill. So, konti na lang din yung bigas nila. Pero kahit pa paano, meron pa rin. Uh, naghihintay lang din sila para makagiling. Kukuha sila ng palay. Sama muna natin dito sa blueberry. Imported ito mga kabigas, one thousand fifty. Ito po yung itsura ng bigas niya. Okay. Blueberry, one thousand fifty. So, okay. Yung mga nagpupunta talaga sa rice mill, alam naman yung itsura ng blueberry. So, okay tayo dyan. twenty-five kilos to. Special Hasmin, one thousand eighty. Vietnam rice po siya. Ito po yung ano niya, maputi. Ayan o. Yan po mga kabigas o, maputi. May brilyo. Makisap. Nakikita nyo. So, Special Hasmin, Vietnam rice. twenty-five kilos po yan. Dito lang yan sa Irma Rice Mill. So, meron din tayong local nila, yung Green Farm. Green Farm, twenty-five kilos, one thousand thirty. Local mill po nila to. So, ito po yung itsura niyan. Ayan, kung makikita nyo, sakto lang ang itsura. So, yun, Green Farm, one thousand thirty. Medyo mabababa ng konti yan. So, okay tayo dyan. Green Farm, twenty-five kilos. So, meron naman tayong Green Leaf, one thousand forty. Mas mataas ng ten pesos. Special rice po. twenty-five kilos din po ito mga kabigas. Yan. Mas maganda yung itsura niya kaysa dun sa Green Farm. Mas maganda. Kaya mas mataas ng konti ang presyo niya. Okay? Ito po mga kabigas. So, Green Leaf, twenty-five kilos yan. So, one thousand forty. Meron naman tayong kamayan, one thousand fifty, pataas ng pataas. Maganda rin maganda itsura siyempre ng ating bigas. So, ito po itsura niya. Okay?
Ayun. one thousand fifty para sa ating kamayan na twenty-five kilos. Irma, lahat po yan ay sako ni Irma. Ayan. Irma Rice Mill po nakalagay yan. Tedin Irma Rice Mill. So, ayun. Puro ganun po yan. Sarili na sako yan. Ah, brand, branding po nila yan. So, Green Pandan, one thousand sixty naman po to. one sixty po ang variety ng kanyang bigas. So, ito po yung itsura niya. Yan, buo naman. Okay naman, maganda naman yung itsura. So, one sixty na to. Ah, Green, Green Pandan, one thousand sixty. So, last, lastly, meron naman tayo ditong ah, Frog Prince, yung malagkit. Oo. Bali ang ano nito. Sister, magkano? two seven. two seven fifty para sa fifty kilos po na malagkit. Ito yung Frog Prince. Imported din po ito galing. Saan ba siya galing? Imported from tingnan natin. Vietnam. Ayun. So, galing Vietnam itong malagkit na to. Ah, ayan ang presyo, two seven fifty. Okay. So, ayan naman po yung ating bigas ni Irma. So, actually, gigiling pa rin sila. Pero next, ano, next coming few days, eh, update natin kung, ano, kung ano pa yung mga magigiling nila. Pero by the meantime, kung nakikita nyo, nagwawalis na yung kargado. Ah, binaha tong, ano, binaha, binaha tong kay, itong lugar na to sa rice mill. So, mataas ang baha dito. So, hindi naman siguro, hindi naman siguro umabot dito sa pinaka-flooring, pero dito sa labas, kita naman natin na binaha talaga. At ang daming putik, madulas ang kalsada. Kaya sa lahat po na pumunta ng rice mill ngayong araw, ah, ingat-ingat po ng konti at mahirap na <laughs> madulas. Maputik po, makapal ang putik, naghalo-halo na po. So yan, lumubog po itong lugar na to. So hanap pa tayo ng ibang rice mill na pwede natin i-pass update para medyo araw-araw makapag-update tayo para makita natin yung mga presyo ng bigas ngayon kung nagbago ba o ano ba. Okay mga kabigas, ah, nakita